Yan guys. Mamumundok tayo. Sa gabi nga eh. Yung agos ng tubig eh, kala mo tao nagsasalita eh. Dahil sobrang tahimik. Ano? <clears throat>
Sasabawan mo ba yung manok? Tapos yung bangus sa pulutan natin, huwag niyo itatapon yung mga tinik at saka ulo mamaya gabi ha.
Dito.
Naliligo kami dito, bigla may umaanod na ano, lumulutang na tubol. <laughs> Kaya si nanay tumahay pala doon sa unahan. <laughs> Paligo namin dito. <laughs> Sabi ko,
Pinatasan kayo.
Uy, pasip-sip pa rin tubig ko.
Tumae pala doon sa unahan.
Ano pala sa kabila sila tumitira si nanin?
Tawa-tawa ako doon.
dahil na, minumumog pa ni Alvin yung tubig eh. Sabi, manamis-namis na, parang buko tubig ng ilog dito eh.
Hindi ako naligo eh. Kaya?
Kaya, kaya, kaya.
<laughs> Lawit dila. Babaw.
Dami isda.
Ha?
Dami isda.
Wait, kung dala mo nga kulambo mo, oh.
Ang dami nga oh.
Pare, kung dala mo kulambo, oh.
Kung pulutan lang, wala tayong
Dami isda.
Oh, dami, oh.
problema.
Takas ng karet guys.
Ang dami, oh.
Oh, babaw lang pero utang ina lang.
Ano mo, kapal.
Ang dami isda oh.
Ah, mayroon yan dyan. Pare, oh, dyan, oh, sa pinapaliguan dyan, oh.
Sarap ng tubig dito guys. Bukal oh. Natural na natural. Yun oh. Lamig. Ina, limited tubig dito ah. Linaw pa, parang nature spring. Ay tunay na nature spring talaga. Galing sa nature eh. Yan. Dito tayo sa
Ano? Ayan na. Ha?
mamundok muna. Pantanggal ng stress. Bababa ng maniyog dito pag namunga to eh. Pero kahirap-hirap kumuha.
Ano yun si pare?
Doon.
Ingay.
Doon.
Mamatanda yung matanda.
Ah, Ito tayo sa harvest tayo ng talong guys. Ayun oh.
Pre! Saan ka?
Eh Jim, baka mamatanda ka dyan. Yan, hinog. Yung kulang natin guys, papaya, pantinula. May may-ari ng ano dito, asyenda, yun oh, ka-orange, sombrero. May dalang itak. Subukan ko manguha dito nang hindi ka nagpaalam, tatagain ka niya. <laughs> May hawak na itak oh. Yun oh, pwede na to.
Meron pa.
Ang tataas kasi doon, walang panungkit eh. Sili.
Yan dapat ang kailangan natin. Ayan oh, puta, lalaki.
Ito, laki, oh. Dami.
Saan? Meron pala dyan oh, nagtatago.
Sabi ko sa'yo, masarap.
Hindi ka na akit pa.
Damihan mo na.
Ay, mahinog.
Isang manok lang ang tinula natin. Yung papaya pang isang barangay. Bah, tamang harvest ah. <laughs> Wala sa Antipolo yat.
Wala.
Naligaw pa yata ako eh.
Ano yan?
Papaya tsaka talong.
Maraming bunga talong?
Oh, ang dami.
Oo. Kuha
Dami bunga talong.
Kuha ang sili.
Marami daw dito, sabi ko si Kuya Rolly.
Nandito si Rule?
Oo.
Talungan?
Nasa ano? Sa ang tawag nun? Sa sitaw. Yan. Lagayan.
Lagyan kalakal.
Ay, mamaya, tag-isa tayo niyan.
Sabi ko, tawagan mo si Naning, baka mamaya eh. Oo.
30.
Oh, 30 na.
Pag naalog ng sakyan. Tik! Allah! Hindi napunta kami dyan, ang talong mo.
Ah, sarap.
Ganyan pa lang. Kaya di kami kumuha.
Wow! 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 Ano yung inano mo?
Tayo!
Oh, sarap. Lutong probinsya, ano? Ano? Ah!
Ang kamag-anak.
Dalawang beses ko pa kasi ito yung Mas dito tayo bumili.
Hindi ba matigas? Ito na.
Oo,
Ha? Oo.
Lalaga natin yung talong.
Tinago sa baol ni Tatay.
Talaga importante.
Kalalagay lang papaya ito.
Ano? Sino marami dito sabi ni Lolo? Ano to?
Ilagay mo lang yun, kahit bubo, huwag mo nang ano.
Oh, kanya-kanyang pag...
Ay, oo. Ilan ang kabayo mo ngayon?
Tinola with dahon ng sili.
Eh, sa ano to, sa atay ano.
Oh. Bigas-bigas lang yan, oh.
Sigurado yan din ha. Sigurado lugaw.
No, okay yun.
Yung kamay mo. Malinis na kamay mo. Bigas natin natin alam kung ano to.
Ang takip niyan.
Dali lang. Oh! Ay, oh, wow!
Wow! Sarap!
Ang dami sanang isda no,
Yummy!
Pag ginanong ko yung tawa ko, subo. Kaya din, dito, ganyan ka lang, talaga naman yung din. Oo, talaga din.
Ubus pain nga eh.
Dami na yun, bispain.
<laughs>
Oh, para tayo na sa ilalim. Kita mo yung mga ano, puta na, pag kinagat mo, atigal yung mga maliliit.
Kalansay. Doon. O sige, pwede kayo mang... Laki ang...
Oh, saan natin makukuha yun?
Pagmamalaki ang view.
Huwag mo na sabihin.
Hindi makitubig.
Mga pusi.
Ano? Yung pangpagtabangan. Oo. Ano ikaw, ito, kahuli ka niya kalalaki.
May ano yan, may over yan. Tingnan mo.
Wow.
Kaya ano lang na ano.
Saan ka na?
Ano naman yan? Ano na? Lalo ayaw mo na eh.
Ano, inom to kahit ulan.
Oo.
Oo naman.
Tol! Masarap dito. Puta, pagkatapos mo kumain, ugas na yung plato mo eh. Baka wala.
Pag high blood ka pa rito sa sili na to, ewan ko na lang. Ay, dapat yun doon. Kapit yung papaya.
Pati ulam yun.
Tayo tayo dyan. Pag ano, pinigilan ko na yan, pati yung sa ano, yung balot.